Alam mo ba kung ano ang pakiramdam ng muntik nang mawala ang iyong buhay pero biglang may kakaibang nangyari? Kung nakakita ka ng liwanag, isang tunnel, o naramdaman mong tila may humihila sa iyo papunta sa ibang lugar, ito ang tinatawag na Near-Death Experience o N D E. Ito ang mga kwento ng mga tao na halos mamatay, pero nagkaroon ng kakaibang karanasan habang nasa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang karaniwang karanasan ng N D E. Una, parang may nararamdaman silang napakakalmado. Yung iba, pakiramdam nila ay lumalabas sila sa kanilang katawan at tinitingnan ang sarili nila sa ospital o sa isang aksidente. May mga nakakakita ng liwanag o isang tunnel. Yung iba naman sinasabing nakikita nila ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Halimbawa, may mga kwento na naririnig natin tungkol sa mga taong naoperahan na tila nakakaalala ng lahat ng nangyayari kahit nasa koma sila. Ang mga nakaranas nito ay kadalasang nagsasabing nag-iba ang pananaw nila sa buhay. Naging mas grateful sila at mas naniniwala sa kabilang buhay. Pero teka, ano nga ba ang paliwanag dito? Gawa lang ba ito ng imahinasyon o meron talagang koneksyon sa sinasabi ng Biblia? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod na bahagi. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan? Sabi sa Juan talata labing-apat bersikulo dalawa hanggang tatlo, Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Pupunta ako upang ipaghanda kayo ng lugar. Napakalinaw na may lugar ang naghihintay para sa atin. Ganon din sa Lucas talata dalawampu't tatlo bersikulo apatnapu't tatlo, sinabi ni Jesus sa magnanakaw na nasa krus, "Ngayon din ay makakasama kita sa paraiso." Tila may pangako talaga ng buhay pagkatapos ng kamatayan. Kung iisipin, yung sinasabi nilang liwanag at pakiramdam ng kapayapaan sa N D E, parang tumutugma sa mga kwento sa Biblia tungkol sa langit. Ang pagkikita ng mga mahal sa buhay na pumanaw na, sinasabi rin ito sa Biblia na may pagkakaisa tayong muli sa kanila sa piling ng Diyos. Pero ito ba'y ebidensya ng langit o simpleng pagkakakoincide lang ng karanasan ng tao at ng sinasabi ng Biblia? Ngunit bago natin isara ang usapan, hindi rin maiiwasang tanungin, may paliwanag ba ang agham para sa mga karanasang ito? Sa susunod na bahagi, sisilipin natin ang siyentipikong pananaw tungkol sa N D E. Ano ang sinasabi ng siyensya tungkol sa near-death experience? Bago natin isipin na ang lahat ng N D E ay purong espiritual, tingnan muna natin ang paliwanag ng agham.
Sabi ng mga neuroscientist, ang N D E ay maaaring dulot ng kakulangan ng oxygen sa utak habang nasa bingit ng kamatayan. May mga doktor na naniniwala na ang liwanag o tunnel na nakikita ng mga tao ay resulta ng hyperactivity ng utak habang nasa stress state. Sa mga oras ng matinding stress, naglalabas ang utak ng endorphins, ang natural na feel-good chemical ng katawan. Ito ang dahilan kung bakit nararamdaman ng iba ang kakaibang kapayapaan. May mga nagsasabi rin na ang out-of-body experience ay pwedeng dulot ng pagbabago sa visual at spatial perception ng utak. Pero ang tanong, kung ito'y gawa lang ng utak, bakit pare-pareho ang kwento ng mga N D E sa iba't ibang tao at kultura? At bakit may mga karanasan na tila hindi maipaliwanag ng agham? Halimbawa, may mga pasyente na sinasabing nakita nila ang eksaktong ginagawa ng doktor habang sila'y nasa koma. Paano nila ito nalaman kung ang utak ay hindi gumagana ng maayos? Sa kabila ng paliwanag ng agham, marami pa rin ang naniniwala na may mas malalim na kahulugan ang mga karanasang ito. Ang tanong ngayon, paano natin ito susuriin bilang mga mananampalataya? Ano ang dapat nating matutunan mula sa N D E? Ang mga nakaranas ng N D E ay madalas nagsasabi na nagkaroon sila ng bagong pananaw sa buhay. Mas na-appreciate nila ang mga simpleng bagay, mas naging mabuti sila sa iba, at mas tumibay ang kanilang pananampalataya. Hindi ba't ito rin ang paalala ng Biblia na dapat nating pahalagahan ang buhay na ipinagkaloob sa atin? Sabi nga sa pangalawang Korinto, talata lima, bersikulo pito, sapagkat tayo'y namumuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Hindi man natin makita o lubos na maunawaan ang buhay pagkatapos ng kamatayan, ang tiwala natin sa Diyos ang pinakamahalaga. Ang mga N D E ay maaaring paalala na ang buhay dito sa lupa ay bahagi lamang ng mas malaking plano ng Diyos. Kung ang mga malapit ng mamatay na karanasan ay nagtuturo ng pagmamahal, kabutihan at pananampalataya, bakit hindi natin ito gawin ngayon pa lang habang may oras tayo? Huwag na nating hintayin ang bingit ng kamatayan para magbago. Ang Diyos ay naghihintay na ngayon. Sa huli, hindi mahalaga kung galing sa utak o sa langit ang mga N D E. Ang mahalaga ay kung paano natin hinaharap ang buhay ngayon at ang tiwala natin sa Diyos tungkol sa hinaharap.
Ikaw, handa ka na ba para sa buhay pagkatapos ng kamatayan? Ano ang masasabi mo tungkol sa mga karanasang ito? Laging tandaan, ang ating buhay dito ay maikli, pero ang pangako ng Diyos ay walang hanggan. Kaya't piliin nating mabuhay ng may pananampalataya, pagmamahal at pag-asa. Mga totoong kwento ng near-death experience na nakakapukaw ng damdamin. May isang babae na nagkaroon ng cardiac arrest. Sa kanyang kwento, nakita niya ang kanyang katawan na nilalapatan ng C P R habang siya ay nasa itaas, at naramdaman niya ang isang kakaibang presensya na parang humihila sa kanya papunta sa liwanag. Isang lalaki naman ang nagsabi na nakita niya ang kanyang yumaong lola na niyakap siya at sinabing hindi pa ito ang tamang oras. Sa Pilipinas, may mga kwento ng N D E kung saan sinasabing nakita nila si Santo Niño o ang Birheng Maria na nagbigay ng mensahe ng pag-asa. Ano ang kahalagahan ng mga kwentong ito? Ang mga kwentong ito ay hindi lang simpleng testimonya. Para sa iba, ito ay patunay na may mas malalim na kahulugan ng buhay at may buhay pagkatapos ng kamatayan. Nagiging daan din ito para sa mga tao na magtanong, ano ang sinasabi ng Diyos sa pamamagitan ng mga karanasang ito? Siyempre, may mga nagsasabi rin na baka gawa-gawa lang ito ng isip ng tao. Pero tanungin natin, paano na ipapaliwanag ang detalyado at magkaparehong kwento mula sa iba't ibang tao, lugar at kultura? Dito pumapasok ang mahalagang tanong, ano ang pinaniniwalaan mo? Ngayon, alamin natin ang pinakamalaking tanong. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa atin? At paano natin ito magagamit sa ating pananampalataya at pamumuhay? Ano ang kahulugan ng N D E para sa ating pananampalataya? Ang N D E bilang paalala ng pag-asa. Sa kabila ng misteryo, ang mga N D E ay tila nagpapaalala sa atin na ang kamatayan ay hindi katapusan. Sabi nga sa Roma talata walo bersikulo labing walo, ang mga paghihirap sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kaluwalhatiang ihahayag sa atin. Parang sinasabi nito na ang buhay dito sa mundo ay panimula pa lang ng mas malaking plano ng Diyos para sa atin. Hamon sa pamumuhay ng may layunin. Kung may natutunan tayo sa mga karanasang ito, ito ay ang pahalagahan ang bawat sandali ng ating buhay. Huwag nating sayangin ang oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Tanungin natin ang ating sarili. Kung bubuksan ko ang aking mata sa kabilang buhay, ano ang gusto kong marinig mula sa Diyos?
Bagamat may mga kwento na nagbibigay ng inspirasyon, ang pananampalataya natin ang pinakamahalaga. Ang Biblia ang ating gabay, hindi ang mga kwento lamang ng ibang tao. Sabi sa Hebreo talata labing isang bersikulo isa, ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na inaasahan at ang pananalig sa mga bagay na hindi nakikita. Ito ang ating sandigan. Paano maghanda para sa buhay pagkatapos ng kamatayan? Manalangin, palakasin ang relasyon sa Diyos, magpakabuti sa kapwa. Dahil sa huli, hindi ang ating kayamanan o tagumpay sa mundo ang mahalaga, kundi ang ating kaluluwa. Magtanim tayo ng mabuting gawa ngayon, upang sa dulo, marinig natin ang mabuti at tapat na lingkod. Pumasok ka sa kaligayahan ng iyong Panginoon. Mateo talata, dalawampu't limang bersikulo, dalawampu't isa. Ang N D E ay tila pahiwatig na ang buhay ay mas malalim at mas makabuluhan kaysa sa ating nakikita. Pero ang hamon ay ito. Paano natin ginagampanan ang ating layunin dito sa mundo? Ikaw, paano mo ginagamit ang pagkakataong ibinigay sa iyo ng Diyos? Handang-handa ka na ba para sa kabilang buhay? Maraming salamat sa pagsama sa akin sa usapan natin tungkol sa near-death experience, sulyap sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang mga ganitong kwento ay hindi lamang nagbibigay ng pag-asa, kundi nagbubukas din ng pinto para magtanong tayo ng mas malalalim na tanong tungkol sa ating pananampalataya, buhay, at kung paano natin ginagamit ang bawat araw na binibigay ng Diyos sa atin. Sa huli, tandaan natin, ang ating pananampalataya ang tunay na susi sa pag-unawa ng mga misteryo ng buhay at kamatayan. Ang mga kwento ng malapit na mamatay na karanasan ay paalala lang na ang buhay natin dito ay panimula lamang ng mas dakilang plano ng Diyos. Kaya't huwag nating sayangin ang oras. Magmahal tayo, magbigay tayo, at magtiwala tayo sa Kanya. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like and subscribe para masuportahan kami sa paggawa ng mas marami pang ganitong content. Salamat sa panunood.